Kulungan ang bagsak ng isang street level individual matapos itong magpositibo sa ikinasang buy-bust operation ng Leyte P N P sa Barangay San Antonio, Dulag, Leyte. Ang ulat mula kay Patrol Woman Christine Reyna Toledo.
Timbog ang isang street level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay San Antonio, Dulag, Leyte. Bandang alauna bente sais ng hapon nang ikasa ang operasyon ng mga pinagsamang mga tauhan ng Dulag Municipal Police Station at Provincial Drug Enforcement Unit Leyte, Police Provincial Office, sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency eight. Nakumpiska sa sospek ang apat na pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na isang gramo na nagkakahalaga ng six thousand eight hundred at dalawang five hundred peso bill na buy-bust money. Ang sospek ay mahaharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Christine Reyna Toledo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Toledo.